Oh, bukod sa meron tayong tatlong ambulansya, ah, meron din tayong ah, isang may fire truck na yan, bumper, at meron tayong tricycle. Meron din po tayong ah, pinapagamit sa mga kababayan natin na oxygen tank.
Oxygen tank, ha? Punta natin. Yun.
Pasensyahan nyo na, maliit lang po ito yung bodega natin, pero itong mga oxygen tank na to, may thirty to. Nasa, yung twenty nasa Pahiraman.
Oh.
Ah, na, dalawa sa Barangay two oh one, ah, tatlo sa one eighty-three. Basta marami na pong tayo napapahiram pong oxygen tank. Kasi napakamahal po nito pag bumili tayo ng brand new nito. Humigit kumulang walong libo daw kasama laman. Eh, pero pinapahiram lang natin ito ng libre tank. Ang binabayaran lang, oh, ang binabayaran lang nila, yung laman lang.
Libre, Kap, libre. Oh, okay.
Kinaganda rito, maraming saradong mga ah, bilihan o refillan ng oxygen tank. Si Kuya Kap, anytime, twenty-four oras. Pwede mong utangin, pwede mong hiramin ang tangke, mag-iiwan ka lang ng valid I D. Para makatulong tayo at makadugtong tayo ng ah, buhay ng kababayan natin.
Yun. So, Kap, kapag ka maraming gamit, so mas masarap magserbisyo talaga sa mga kababayan natin.
Ah, mas masarap magserbisyo kaysa tayo yung sineservisyohan.
Yan, maraming maraming salamat po, Kap Richie, no? At ah, sana dumami pa po yung mga katulad ninyong lingkod bayan sa ating bansa.
Ay, walang anuman po, kuya. Walang anuman po, kuya.